Okay, let's go guys. Go na, let's go na. Ito na. Kanalang mga aking mga mata. Ayan na sila. Ay, linaw guys. Hindi na bagong cellphone ko guys. Napakalinaw ngayon ay yung dating luma ginagamit ko, hindi maganda. Pangit eh. Ngayon ang ganda oh. Kita pati yung mga alitap-tap. <laughs> Ayan, at tumatakbo na tayo guys. Pauwi na. Nagutom na yung mga aking alaga ulit. As usual. Ayan. Kayo. Oh, oh, oh. Kaya guys, update ko lang kayo mamaya. Dating doon. Ay, naku, ang layo guys. Nang layo ng uh, bilihan ng restaurant na pinaano nila, malayo sa aming opisina, sa site. Kaya layo na tinatakbo ko guys. As in super, malayo. You know? Kaya nga, hindi ko na masyadong ano, hinaba ng video. Pinuputol ko na nga. <laughs> Papasok naman sa highway. Papasok naman sa expressway. Baka sa atin. Ayan na guys. Pasok na! Kalayo ang tinatakbo ko pag uh, panggabi. Haba ng ano. Gabi na naman. Guys, gumagabi na naman. Hmm. Naman.